Mga ganito pag may mga tanim kayo na tanim sa tag-araw mga master. Tapos hindi pa naman ganun katanda yung edad. Pwede nyo pang ituloy alagaan yan. Gaganda pa to. Itong klase na to, gaganda pa to. Nabutan na siya ng ulan eh. O yan. Marami siyang panibagong talbos, marami siyang panibagong bulaklak. So, gagawin ko dito, aalagaan ko ulit to. Abuno lang kulang nito pag naabunuhan to at na alagaan ulit, gaganda pa to mga master. Silipin natin yung talungan ko. Yung talungan ko na isang buwan na mahigit na inaalagaan ko to eh. So ngayon ano na, marami na siya ulit bunga. Kumbaga nagpahinga lang siya nung time na masyado nang mainit. Ngayon, tag-ulan. Okay na ulit. Kaya marami ulit tayong napipitas dito. So ito na yung talong natin ngayon mga master. Ayan. Yung talong natin. Ayan, yung bunga ng isang puno. Ilang piraso yung bunga ng isang puno? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 piraso. Hindi kasama yung ano. Hindi kasama yung maliliit talaga masyado. Ayan. Ayan yung iba. Ayan. Nasa lupa na. Ayan yung mga talong natin. Noong nakaraan, wala kang makita dito na bunga kahit isa. Ngayon, ito na. Ito, yung iba nagtumbahan pa. Hindi na kinaya yung mga bunga. Ayan. Ayan. Ay, yan na yung talong natin. Pagkalipas ng ano, isang buwan na alagaan, ito na siya ulit. Yan. Yan mga talong natin. Yung mga bunga niya. Ayan. Sa baba. Yan. Oh, ito, ganun din. Abono tapos spray ng fungicide para hindi siya maano ng ano. Kahit na medyo ulan ng ulan, hindi basta-basta mamatay. Basta may fungicide mga master, ano yan. Safe sa mga bakterya yung ano, sa fungus yung tanim. So ito, ipakita ko sa inyo, may mga dahon ako dito napansin nakaraan ng mga kakaiba. Nag-spray lang ako ng score.
Para mabago yung talbos. Ito. Ito yung mga kakaibang dahon. Ayan o. Ito kailangan tanggalin to kaso hindi ko palang maharap ngayon. Gawa ng medyo busy pa tayo. Ayan. Ayan. Ang ginamit kong fungicide para maano yun siya mawala. Ito, kung makikita niyo yung bagong talbos. Ayan. Okay na, maganda. Yung score lang, timpla ko sa isang knapsack sprayer na 16 liters, 20 ml. Score na fungicide. So yun lang yung ginagamit ko dito na ano, pangkontra sa mga ganyang kakaibang sakit ng ano, ng talong. May isa pa akong ano, may isa pa ako na fungicide din, yung Daconil. Actually, marami akong fungicide pero hindi ko na masyadong ginagamit yung iba. Nandun lang ako sa madalas score talaga ginagamit ko. Tapos nag-alternate ako ng Daconil na fungicide. Kaya ayun, sa awa ng Diyos, okay naman yung ano, okay yung resulta ng fungicide na ginagamit natin. Tapos sa abono, ganun din, isang lata ng sardinas, hinati ko sa apat. Per puno, yun yung lagay ko. Yan, kinalat ko lang yan sa puno kasi tagulan na rin ngayon. Shout out sa ano, mga supporters natin. Thank you mga master sa suporta ninyo sa akin.